One day, isang araw, sa gilid ng ilog, naglakad si Burtuloy. At sa hindi inaasahang pagkataon, nakita niya si Burtukloy na nakaupo sa may upuan. Kaya kanya itong pinagbasdan kung ano ang ginagawa nito. At kanyang natunghayan na may baon at dala pala itong isang plastik na tinapay. At nang nakita niya ito na kumakain na, kanya itong nilapitan dahil siya ay nagugutom. At habang si Burtukloy naman ay abala sa pagngangat-ngat ng kanyang tinapay, napansin niyang si Burtuloy ay papalapit sa kanya dahil siya ay isang madamot. Kaya dali-dali niyang tinago ang kanyang tinapay para hindi siya makapagbigay kay Burtuloy. Si Burtuloy naman, dahil sa sobrang gutom at kahit nakita na niyang tinago ni Burtukloy ang tinapay, nag-isip naman siya ng paraan kung paano siya makahingi nito.
Burtukloy, may tinapay ka ba? Pahingi naman oh, kahit kunti lang. Gutom na gutom kasi ako eh.
Tumahimik ka nga dyan, Burtuloy.
Kita mo, nakaupo lang ako dito. Anong tinapay yung sinasabi mo? Wala akong tinapay. Umalis ka nga dito. Ah, wala palang tinapay ha. Kaya nakawin ko ito. <laughs> Buti na lang matalino ako. Mindset ba mindset? <laughs> Akala mo, Burtuloy, may sana ko. Ha? Asan na yung tinapay ko?
<laughs> No, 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 no.
Oh, asa na? Asa na? Nawala. Ah, nawala. Nawala. Bakit nawala?
<laughs>